Paano basahin ang isip ng tao? Sikretong teknik sa psychology. Gusto mo bang malaman kung paano basahin ang isip ng tao? Paano mo malalaman kung may tinatago sila, nagsisinungaling, o kaya naman kung interesado sila sa'yo? May mga sikreto sa psychology at body language na makakatulong sa'yo. Sa video na ito, ibubunyag ko ang mga powerful techniques para mabasa mo ang nasa isip ng ibang tao, tulad ng isang mind reader. Siguraduhin mong panoorin hanggang dulo dahil may bonus technique ako na siguradong magagamit mo sa pang-araw-araw na buhay. Ready ka na? Tara, simulan na natin. Number one. Pagbasa ng body language. Ang katawan natin ay nagsasalita kahit hindi tayo bumibigkas ng kahit isang salita. Ito ang mga dapat mong bantayan. Mata. Kapag madalas tumingin sa kanan habang nagsasalita, baka may iniimbento lang. Kapag sa kaliwa, mas malamang na iniisip niya ang isang totoong memorya. Blinking rate. Kapag mabilis ang pagkukurap, maaaring kinakabahan. Kamay at braso. Nakatiklop ang mga braso, defensive o hindi open sa usapan. Ang pagsalat sa leeg o bibig ay maaaring senyales ng kasinungalingan. Paa. Kapag ang paa ng kausap mo ay nakaturo palayo sa iyo, baka gusto na niyang tapusin ang pag-uusap. Number two, tono ng boses at pananalita. Alam mo bang kahit hindi natin makita ang mukha ng isang tao, malalaman natin kung ano ang nararamdaman niya sa pamamagitan ng kanyang boses? Mga senyales sa boses, nag-aalanganang pananalita, posibleng kinakabahan o hindi sigurado. Biglang pagbagsak ng tono, pwedeng nagsisinungaling o hindi kumpiyansa sa sinasabi. Masyadong mabilis magsalita, pwedeng ninenerbiyos o gusto kang dayain. Number three, mirroring technique. Narinig mo na ba ang mirroring technique? Ito ay isa sa pinakamalakas na paraan para makuha ang loob ng kausap mo. Ano ang mirroring? Ang natural na paggaya sa kilos ng kausap ng hindi halata. Kapag ginaya ka rin niya, ibig sabihin may rapport kayo. Kapag hindi, baka hindi siya komportable sa iyo. Number four, pagbasa sa mukha, micro-expressions.
May mga emosyon na lumalabas sa mukha natin nang hindi natin namamalayan. Ito ang tinatawag na micro-expressions at ito ang mga dapat mong bantayan. Galit, naniningkit ang mata, nakakunot ang noo. Takot, nakadilat ang mata, bahagyang nakabukas ang bibig. Kaligayahan, totoong ngiti na umaabot sa mata, Duchenne smile. Number five. Importansya ng tamang pakikinig. Ang taong madalas magsabi ng isang bagay ng paulit-ulit, iyon ang pinakamahalaga sa kanila. Pakinggan mong mabuti. Kapag excited siya sa isang topic, ibig sabihin, interesado siya rito. Kapag bigla siyang umiiwas sa isang tanong, baka may tinatago siya. Context is key. Huwag agad mag-judge. Baka hindi siya galit. Baka nag-iisip lang. Ang kilos ng tao ay nakadepende sa sitwasyon niya. Huwag agad mag-conclude. Unawain muna. Ayan, ngayon alam mo na kung paano basahin ang isip ng tao gamit ang psychology at body language. Pero tandaan, huwag mong gamitin ito para manloko ng iba. Gamitin mo ito para mas maging maunawain at mas maging mahusay sa pakikipag-usap. Subscribe for more psychology hacks. Share this video sa mga kaibigan mo. Comment down below kung alin sa mga techniques ang pinakagusto mo.